Ano ba ang batayan na ang isang Pilipino ay mayaman? Before anything else, this is Ray Cadete, your financial advisor. Ano ba ang batayan na ang isang Pilipino ay mayaman? May magarbong kasuotan, mamahaling gamit, bahay, at sasakyan? Baka baon din sa utang. Ang indicator na ang isang Pilipino na mayaman ay ang net worth equals assets minus liabilities, or net worth ay total ng lahat ng assets, mga pag-aari tulad ng bahay, negosyo, investments, savings, at iba pa, minus lahat ng liabilities, mga utang o obligasyon. Kaya kahit magara ang pamumuhay ng isang tao, kung baon naman siya sa utang, maliit pa rin ang net worth niya. So ito yung indicator, upper middle class versus mayaman. Ayon sa Philippine Statistics Authority at ilang think tanks gaya ng PIDS, no, kung ang household income mo ay 190,000 pataas kada buwan, kabilang ka sa 1 to 2% ng income earners sa bansa. Pero net worth ang sukatan natin, di ba? So let's go deeper. So, una, net worth threshold or personal take. Kapag 10 million to 20 million net worth, may ari-arian, savings, investment at konting passive income, upper middle class to lower rich. Di na problema ang pang-araw-araw na gastos. Pangalawa, 50 million pataas. Mayaman na talaga to, di ba? May multiple sources of income, negosyo, properties at financial freedom. Nakapag-travel, may investment sa ibang assets. Pangatlo, 100 million and above or elite level sa PH settings, madalas nakabase na rin ang negosyo o income stream sa international level. Pwede nang ituring na high net worth individual or HNWI. So bonus, alam mo ba na kahit may net worth na 3 to 5 million ay kabilang na sa top 5 to 10% population sa Pilipinas? Ibig sabihin, kahit hindi sobrang yaman, malaki bagay na yon kumpara sa karamihan. Ikaw ba? Gusto mong ma-achieve ang specific net worth goal in the future? Or may target figure ka na ini-aim mo? Comment down below. For more videos, follow my YouTube channel and TikTok account. Thank you!